Hello? Lalakad-lakad muna kami saglit. This way. Ganda na ng weather. Hindi na masyado mainit. Hindi tulad kahapon. Ah, kahapon din pala. Ang ganda din ng weather. Biscuits not inside. Hindi yan ang bahay mo, Biscuits. Punta kami sa... Saan nga ba kami pupunta? Wala lang. Dito lang. Ganda sana pumunta doon sa kabila, oh. Kaya lang, layo. Layo ng iikutan ng baho. Ganda. Wait for me. Ganda pag ganyan ang paligid lagi. Bulaklak. Katulad niya ng init. Ang init eh. Dapat kasi naka-open tong gate na to eh. Nakalock eh. Kung naka-open sana to, doon ako pupunta sa kabila oh. Nakalock siya eh. Sumigaw ka nga, Biscuits. Sabihin mo, palabasin mo kami rito. Tara na! Bye-bye, guys! Salamat sa panonood!